Pagiging seloso, maaaring magamot ayon sa mga eksperto. Ang selos, normal at healthy yan sa isang relasyon, ngunit ito ay kung pabebe lang o pa-cute lang. Ayon sa pag-aaral ng ilang mga psychologists and relationship experts, natural ito sa mga kababaihan. This does not include the boys, of course, dahil pare-pareho lang tayo. We feel the same way at certain levels. Ngunit tulad man ng anumang bagay, selos kapag sumobra ay nakakasama. Hindi lang sa inyong pagsasama, kung hindi maging sa ating pagkatao. Kaya naman, payo ng mga eksperto, sundin ang mga paraan ng aking babanggitin upang magamot ang selos bago pa ito lumala. Hayaan mong makaramdam ka ng selos. Tulad ng sinabi ko kanina, normal ang magselos. Hayaan mong maramdaman ng iyong minamahal na nagseselos ka. Tandaan, hindi ka bato para hindi makaramdam ng selos. At may kahinaan ng kahit na sino ang pagtanggap sa sarili na nagseselos ka. Number 4. Alamin mo ang pinagmumulan ng iyong pagseselos. Ask yourself why. Bakit ka nagseselos? Doon mo malalaman kung saan nag-uugat ang lahat. There's always this underlying reason bakit mo ito nararamdaman at mas madalas sa hindi. There's always this underlying reason bakit mo ito nararamdaman at mas madalas sa hindi. Nag-uugat ito sa sarili nating insecurities, which leads to our third tip. Number 3. Harapin mo ang iyong kinatatakutan, ang katotohanan. Dahil nga sa mayroon tayong insecurities, takot tayong harapin ang katotohanan ito. Takot tayong maging dahilan nito para hanapin ng ating partner ang ating pagkukulang sa iba at iwan tayong luhaan. Dahil dito, nagsisimula ka ng mag-isip ng kung ano-ano sa tuwing malayo sa iyong paningin ng iyong partner. Kahit pa sa totoo lamang ay wala naman siyang ginagawang masama. Natatakpan kasi ang katotohanan dahil masyado mo nang pinangungunahan ang lahat. Lahat ay nadadaan sa mabuting usapan. Lahat ay maayos kung idadaan sa masinsinan at mahinahong pag-uusap. Hayaan mapakinggan ang nais niyong sabihin sa isa't isa at mabigyan din ng pagkakataon mapakinggan. And number 1, ayusin ang dapat ayusin sa sarili. Tulad ng nabanggit kanina, insecurities, the root of all evil. Este, jealousy. Hindi ka basta-basta nakakaramdam ng selos kung meron kang confidence sa inyong kakayahan at katangian. Paliwanag ng mga eksperto, indeed, it is difficult to overcome jealousy. Pero kailangan pagdaanan ang prosesong ito para makontrol ang iyong sarili at maging mas matibay ang tiwala sa isa't isa.